Ay, ang galing mo, idolo. Galing ka. May pahubad-hubad pa siya, sir.
Hindi ako nagsisinungaling.
Saan ka galing yung totoo? Isa, yung totoo.
Oo, nagja-jogging ako.
Oo. <laughs> Sinungaling. Oh?
Can you lose mama?
Ha?
Mahal, alis na ako.
Ah. Saan ka punta?
Gym at sauna lang.
To the moon.
<laughs> Gym at sauna?
Yep.
Wow naman, sarap naman ang life niya.
Kung pwede ka lang, eh, sanama.
Gym at sauna sa Boracay. Wow.
Kailangan natin pumunta.
Sasamahan ka daw ni Ola, oh.
I'm going to do some
Mababagsakan ka ng mga dumbbell doon.
dumbbell and strong. Tignan mo nga to.
Ayun guys, nakaalis na si Owie. Ngayon may plano ako. Tatry ko yung spying my boyfriend. Susundan ko si Daddy. Okay, kung talaga bang mag-gym siya or...
Mang papay ng girl.
Wow, alam na. <laughs> So ngayon susundan ko si Daddy. Ikaw, doon ka muna kay Mama. Magsiswimming kayo sa pool. Okay? Tignan natin kung saan pupunta. Wait lang. <laughs> Tignan natin kung saan pupunta si Owie. Wait lang. Baka makita ako. Punta nga ng beach si Owie. Ang galing. Hiningal ako dun. Grabe. Hindi ko makita si Owie. Si Idolo. Uy! Sexy! Uy, ang ganda ng pesto. Uy, ganda pesto ni Idolo. Ah. Uy! Ay, ang galing mo, Idolo. Ha? Magaling ka. Magaling ka. Ang ganda ng pwesto naman yan. Oh! Ay! Sightseeing. Nagsa-sightseeing si Idolo. Oh? Tangina, naghubad. Naghubad si Owie. Wait lang, tignan niyo. Wait lang, baka makita ako. <laughs> Ito na siya ngayon. Wow! Hanap-hanap pa. Uy! Ang ganda naman. Uy! Uy! Ayaw sagutin, sir. Ayan, i-chat natin. Saan ka? Antayin natin mag-rest. <laughs> Sabi niya, oh, nag-push up lang daw siya, cardio muna. Asa na yun? Wala na, tumakbo na. Ay, ayun na. Wala na, tumatakbo na si Owie. Takbo, idol. <laughs> Takbo. <laughs> Takbo pa gym, utoy. Takbo pa gym. Bilisan mo, idolo. Takbo pa gym. <laughs> Sana nawala na. Ayun na, ayun na, ayun na, takbo. Pagod ako ah, in fairness. <laughs> Wala na akong energy. Ito. Pagod na pagod si Idolo ah. Grabe, parang pagod na pagod ka.
Energy ako.
Ha?
Dito ka lang para magka-energy ako.
Para magka-energy ka?
Para mas ganahan ako magpapawis.
Kanina ka pa dyan? Kanina ka pa?
Medyo.
Ha? Parang ang dami mo ang pawis. Patingin nga ng pawis. Uy! Parang nagpunas ka?
Nagpunas ako.
Patingin nga, parang walang tumutulong pawis.
Towel. So, hawakan mo likod ko, oh.
Ah, hawakan ko likod mo.
Hawakan mo likod ko.
Ay, parang wala talaga.
Meron, sa gitna. May aircon dito eh.
Meron. May aircon? Ah.
Ah, yung heartbeat ko bumibilis, oh.
<laughs>
Lalo na nung makita kita.
Oh. Anong bumilis yung heartbeat mo nung nakita mo ako?
Pero siyempre, gaganahan ako eh, pagtibok ng puso ko sa'yo.
Ang galing mo ah. Halika dito. Halika dito.
Wait lang, nasa gym ako.
Stop mo yan. Stop.
Oo.
Ah, halika dito. Halika dito. Gusto mo mag-workout, di ba?
Bakit?
Halika dito.
Oh.
Ah, kausapin kita matino. <laughs> Saan ka galing? Saan ka galing?
Oh.
<laughs> Tumawa ka na.
Oh. Oo, huwag ka magsisinungaling.
Tumawa ka na. Saan ka galing?
Hindi ako nagsisinungaling.
Saan ka galing yung totoo? Isa, yung totoo.
Oo, nagja-jogging ako.
Oo. <laughs> Sinungaling ka.
Bakit?
Sinungaling ka.
Takbo ako ko.
Ay, I hate you na. You're lying to me. <laughs> You're lying to me. <laughs> Ang galing mo. Ang galing mo. <laughs> Saan ka galing?
Paano mo nalaman?
Ha? Huling-huli kita. Huling-huli kita, idolo.
May chinek lang ako.
Huling-huli ka. Anong chinek ka?
Bago ako magpa-workout, syempre kailangan ko ng motivation.
Ha?
Naghanap ako, hindi ito real talk.
Huling-huli kita.
Naghanap ako magandang katawan na lalaki para yun sana yung...
<laughs>
No joke!
Ay,
Para yun yung ma-achieve ng katawan ko.
huling-huli kita.
Ang taba ko na kasi.
Yung mga pinupuntahan mo, mga naka-swimsuit, mga naka-swimsuit.
Paano? Malabo yan. Aray. Sorry.
Ah, push up 100. Push up. Sorry, Julie. Sorry, Julie. Bilis. Bilis! 1, 2, 3, go!
Mahal!
Sorry, Julie!
Sorry, mahal! Sorry, mahal! Mahal!
Ah.
Mahal!
<laughs> 100! Ay, ayoko. Hindi ko.
Sorry, Julie. Sorry, Julie. Sorry, Julie. Sorry, Julie. Sorry, Julie. Sorry, Julie. Mahal, hindi kasalanan ng pagtingin. Sorry, Julie.
Oh.
Sorry, Julie.
Ah. Pero you're lying to me.
Sorry, Julie. Huwag niyo muna i-skip dahil mamimigay tayo ng GCash, Lucky Share at magre-register sa Tala Game. Napaka-solid po neto, napakarami din pong games. Share ko sa inyo. Ito yung Tala Game, napakadali lang po neto. Diyan ka lang magka-cash in, diyan ka din magka-cash out. Isipin nyo yung 2,000 ko, 20,000 na. Napakaraming games, may lottery sila. Ayan pa, iba't iba, may hats. Ayun guys, napakita ko naman na yung mga games sa inyo pero ang lalaruin natin ngayon is yung Lucky 77. Alam nyo yung sa Lotto guys, mamimili lang po kayo Di ba yung alam niyo yung banana, yung go banana? Yan. Pwedeng dahan-dahan, pwedeng reveal all. Ako gusto ko dahan-dahan eh. Uy, sana may isang 280. Panalo na ako! Panalo na ako! Panalo na ako. Oh! Sheesh! Isa pa, pakita ko sa inyo. Sana manalo ulit. Uy, 112. Mukhang 112 ulit panalo ko. 280 kanina. Okay, 112. So, ganun lang siya guys. Kailangan may tatlo kang lumabas doon. Para lang siyang scratch, yung ganon. So, nakaka-enjoy. Kasi hindi lang sa personal, pwede na din sa online. So, ano pang hinihintay nyo? Try nyo na, Tala 888. Nasa comment section yung lucky link ko. 18 years old up lang po. Yung panalo ko dito na 20,000, ipamimigay natin sa Lucky Share at nag-register.